So guys, ayan, shout out dyan sa mga kamag-anak ng bata na ito, ano. Ayan, di namin alam kung ano ang pangalan nito. Pag tinatanong namin, wala siyang boses eh. So ngayon, ang ginawa ko rito, pinapakain ko muna. So nung nakakain na, nagkaroon na siya ng boses ng kunti. So hindi ko muna siya pinapaalis dito sa kanyang kinalalagyan kasi sabi ko, matulog ka muna dyan kasi nandito lang naman kami sa harap mo, mababantayan ka namin para makakuha ka ng lakas. At mamaya tatanungin kita kung saan ka nanggagaling. Ito po ang kanyang damit, oh. Yan, so ito ang tsinilas niya. Meron siyang bike. Ayan. Mamaya guys, pagkagising niya, kukunin ko ang detalye kung taga saan talaga siya. Ayan, sa mga nakakakilala po sa kanya, pakishare na lang ng video, no, para makarating doon sa mga kamag-anak niya, para makuha dito sa Barangay Zapote. Ayan, Barangay Zapote, Las Piñas. Ayan, dito po sa tapat ng Holy Family and St. Peter. Ayan po, ito natutulog, pinapatulog ko po siya. At mamaya po, i-update ko kayo, meron tayong ipopost ulit mamaya para mabihisan siya ng damit, ano, pag kanyang gising.